Oh, sayang. Tumaob. Sila. Grabe. Ganda. Ganda ng kalsada. Dito na tayo sa bayan ng Sibagat. Grabe, kuya. Laki ng tulay, haba. Good morning, guys. Today, pabiyahe tayo ng Butuan. Sana hindi umulan para dire-diretso yung biyahe natin. Maganda naman ang panahon. Huwag lang sana mabago mamaya. Tayo dadaan ngayon sa Los Arcos Diversion Road going to Bayugan. So shortcut to kung pupunta tayo ng Butuan, no? Kung galing ng Tandag. So ito pinaka best way na daanan kung nagmamadali tayo, no? Medyo sigsag lang yung daan dito. Pasaka or pa, sa Tagalog is paakyat, no? Yung daan. Ayan na. Ayan na, paakyat na tayo. Hindi. Sarap ng hangin, no? Ang lamig. Kasi daming puno eh. Taas na tayo ah.
Ayan, bali ito yung lumang daan, ito to. Tapos yung kabila, ayan, na puro na road widening na yan. Yung lumang kalsada. Sarap. Walang kalaban. Pag ganito kabilis yung takbo mo, no, hindi mo ramdam yung init. Nakalabas na tayo ng highway. Medyo malapit-lapit na tayo sa Bayugan. Uy! Dapat ah!
May HPG. HPG yun. HPG LTO. HPG. Bayugan na tayo. Bayugan. Bayugan na tayo. Konting kembot pa. Dalawang guhit pa yung, dalawang bar pa yung gasolina natin. Doon tayo papagas. Medyo mura-mura. Medyo mahal dito eh. Papagas muna tayo dito. Kano kaya dito sa Supreme?
54. Tara, pagas tayo dito. Ah, 55. Boss, premium? Premium.
Pila nga rin?
Full tank.
Pila na?
Okay na. 6 liters. 340. Pagas natin mga lodi. Balik ulit tayo. Grabe ang haba ng ginagawang kalsada oh. Dito na tayo sa bayan ng Sibagat. Taas ng ano nila oh. Taas ng kanilang munisipyo. Grabe kuya. Halos kainin mo na yung buong <laughs> linya. Ang lupit ni kuya. Oh, sayang. Tumaob. Sila. Grabe.
Grabe naman yun. Wala sa ano, balanse, biglang kabig yun. Bigat na ng bigat, tumaob. Pasugat pa. Grabe disgrasya. Medyo malapit na tayo. Ang ganda. Ganda ng kalsada. Laki ng tulay, haba. Nakarating na tayo ng Butuan City. Ito muna tayo sa ano, sa bahay ng bayaw ko. Hahatid tayo ng isda, no. Isda galing sa fresh from ano, fresh from sea. Medyo malayo pa pala. Bakit dito ako? Okay.
Tapos na tayo makikain. Papunta na tayo ng Robinson. Busog. Kalaban natin to. Antok mamaya. Malalakarin ako sa Robinson. After that, balik na rin. Uwi na rin tayo after ng lakad natin sa Robinson. Grabe init. Hindi kang araw. Shortcut na lang tayo. Oops. Tayo daan. Daan tayo dito. Tagos ng Robinson. Kailangan na pala magpa-change oil. Kung matapos tayo mamaya, papa-change oil tayo. Dito na lang tayo magpapa-change oil. Hindi na dun sa Barobo. Total, nandito na tayo sa Butuan. Pupunta na lang tayo sa Motor Trade mamaya para magpa-change oil. At eto na ang Robinson. Grabe, puro mga HPG pala yung mga nanguhuli kanina na daanan natin, no? Let's see. Dito tayo.
Okay, saan tayo pa-park? Medyo malayo-layo ang ating paparkingan. Sige lang. Yan na lang. Okay. At tapos na tayo sa nilakad natin sa Robinson. So may bibilin lang tayo dito. Napapa-change oil pala ako ngayon. So pa-change oil muna tayo bago tayo umuwi. Tapos may pinabibili lang si Mrs. So pag magawa na natin yun, pwede na tayo makauwi. Sana na mag-umulan na, makulimlim dun sa area na dadaanan natin mamaya. Hanap tayo ng motor trade dito. Dito na tayo magpa change oil. Tinakbo na ni ADV natin, ni Red, no? 2,000 na. Sa pangalawang change oil na natin to. So yung dati kong motor dati, no, is PCX. Ngayon, binenta kasi natin si Gray, yung PCX natin na CBS. Kasi lumabas tayo ng bansa, no. So pagbenta ko, nung bumalik, so kailangan ko na naman ng motor. So supposedly dapat PCX pa rin yung kukunin ko na matte red. Ang problema lang, wala akong mahanap na available na unit dito sa ano, no, sa probinsya, no. Matagal pa bago dumating. So ito yung motor type. Kaya napunta tayo ng ADV. Goods naman, parang PCX din naman. Ayun lang. Ito tayo magsuot nito.
Ay, mekaniko, papa-change oil ako. Ayan, punta muna ako doon. Oo.
Tapos binili mo ng bago.
Ha?
Ano ka ng bago?
Dapat nga ano, PCX din, kaso ang problema, yung wala akong mahanap na matred na unit. Hirap.
Hirap mag ano yun, sir.
Hirap maghanap. So, <laughs> no choice ako. Sabi ko, ADV na nga lang, sige. Okay naman. Pang adventure.
Oo.
Tapos na tayong magpa change oil. So ngayon, may bibilin lang tayo, no? Bago tayo umuwi. Ewan ko kung aabot pa tong baterya ko, mga lodi. <laughs> Naiwan ko kasi yung spare battery ko sa GoPro. So pag namatay ito, wala na. Hindi ko na kayo ma-update, mga paps. Dito tayo sa shortcut dadaan para iwas traffic. Traffic na kasi labasan na ng mga ano, empleyado. So hanggang dito na lang, mga paps. Mapuputol na yung video natin kasi malulubat na yung GoPro natin. So ingat, ride safely mga paps. Bye bye!